Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, at sa pagtama ng dalawang palad ay naglabas ng malakas na hangin. At si Yui ay biglang tumilapon ng hindi kalayuan at ito ay tumama sa mga kasundaluhan ng lahing elf. At si Yui ay naglabas ng dugo sa kanyang labi, habang ito ay hawak-hawak ng mga kasundaluhan ng lahing elf. At ang isang sundalo ng lahing elf ay nagsalita at sinabi, "Ayos ka lang ba, Miss Yui? Masyado malakas talaga ang hari ng lahing barbarian. Ang kanyang spiritual na lakas na kahit hindi niya pa nilalabas ang tunay nitong lakas, ay hindi mo pa rin siya makakaya, Miss Yui," sabi ng isang sundalo ng lahing elf. At si Yui ay nagsalita at sinabi, "Okay lang ako, wag kayong mag-alala. Tama ka, masyadong malakas ang nilalang na ito laban sa akin. Ngunit kailangan natin samantalahin habang wala pa dito ang mga kasundaluhan niya. Kung tayo ay magtutulong-tulong laban sa kanya, magagawa natin matalo ang nilalang na iyan," sabi ni Yui. At si Pinunong Benj ay nagsalita at sinabi, "Ikaw, babaeng elf na nagngangalang Yui. Ikaw pala ang dahilan ng pagkamatay ng aking iilang mga kasundaluhan kanina. Ikaw pala ang may kakayahan na magpag-alaw ng kahit anong bagay at ito ay makontrol. Tulad ng iyong ginawa sa aking pag-atake. Ang aking espada ay iyong inalis mula sa aking pagkakahawak. Hindi ko inaasahan na nagtataglay ka pala ng napakahusay na teknik at pambihira. Ngayon, nakita na kita, nais kong pagbayaran mo ang ginawa mo sa aking mga kasundaluhan. Ang iyong teknik ay napakahusay at pambihira ngunit hindi sapat ito para ako ay iyong matalo. Kaya bago ko paslangin ang iyong hari, uunahin na kita," sabi ni Pinunong Benj. At ito ay naglakad patungo sa kanyang espada. At dahan-dahan dinampot ni Pinunong Benj ang kanyang espada. At ito ay tumingin muli kay Yui at sinabi, "Mamatay ka," sigaw ni Pinunong Benj. Nang makita ng mga kasundaluhan ng lahing elf ang paglusob ni Pinunong Benj, Ang isang sundalo ay nagsalita at sinabi, "Tama si Miss Yui. Kailangan natin magtulong-tulong. Harangin niyo ang kanyang pag-atake. Kailangan natin maprotektahan si Miss Yui sa abot ng ating makakaya. Miss Yui, halika na lumaban tayo ng sama-sama," sabi ng isang sundalo ng lahing elf. At ang buong kasundaluhan ay tumakbo din patungo kay Pinunong Benj. At si Pinunong Benj sa mga oras na ito ay biglang napatigil sa paglusob kay Yui. At ang mga kasundaluhan ng lahing elf ay pinalilibutan siya ngayon. At si Pinunong Benj ay biglang tumawa at sinabi, "Hahaha, sa tingin niyo ba magagawa niyo ako mapigilan? Kung nais niyong kayo ang maunang mamatay, ito ay aking ibibigay," sabi ni Pinunong Benj sa mga kasundaluhan ng lahing elf. At samantala si Yui ay nanatili sa kanyang pwesto, at pinagmamasdan sila Pinunong Benj at ang kanyang mga kasundaluhan. At si Pinunong Benj ay umatake sa mga kasundaluhan ng lahing elf. At si Pinunong Benj ay labis na nakikipaglaban sa mga kasundaluhan ng lahing elf. At si Yui ay labis na pinagmamasdan ang galaw ni Pinunong Benj sa mga oras na ito. At si Pinunong Benj habang nakikipaglaban sa mga kasundaluhan ng lahing elf. Sa bawat paggalaw ni Pinunong Benj, ang mga kasundaluhan ng lahing elf ay nakakatamaw ng mga sugat at ang iba ay hindi kinakaya ang pag-atake ni Pinunong Benj. At ang mga ito ay nagsimatay. At si Yui ay biglang sumimangot sa mga oras na ito. Nakikita niya na ang kanyang mga kalahi ay napapaslang ni Pinunong Benj. At si Yui ay tumingin sa isang sulok. At ito ay dahan-dahan niyang pinaangat ang mga espada na nasa sulok. At ito ay dahan-dahan tumungo sa taas ni Pinunong Benj habang ang mga espada ay lumutang sa taas ni Pinunong Benj. At si Pinunong Benj habang ito ay nakikipaglaban sa mga kasundaluhan ng lahing elf. Wala siyang kaalam-alam na palihim na aatake si Yui sa kanya gamit ang mga espada na pinalutang ni Yui. At si Yui ay biglang sumigaw at sinabi, "Magsilayo kayo sa kanya. Bilisan niyo," sabi ni Yui sa pasigaw na tono. Nang marinig ng mga kasundaluhan ng lahing elf ang sigaw ni Yui, agad-agad silang kumilos ng mabilis at medyo dumistansya kay Pinunong Benj. At si Yui nang makita niya ang paglayo ng mga kasundaluhan ng lahing elf, agad-agad niyang pinakilos ang mga espada na nakalutang sa hangin patungo kay Pinunong Benj. At sa mga oras na ito, si Pinunong Benj nang makita niya na medyo dumistansya ang mga kasundaluhan ng lahing elf. At ang mga tingin ng mga kasundaluhan ng lahing elf ay nakatingin mula sa kanyang itaas. Ito ay napatingin sa kanyang itaas. At nakikita niya ang mga espada ay patungo sa kanya ngayon. At si Pinunong Benj ay mabilis niyang dinagdagan at mas hinimok ang kanyang spiritual na lakas. At ito ay mabilis na tumalon sa hangin at ang espada nito ay kanyang pinaghahampas sa mga espada na patungo sa kanya. At sa isang iglap, ang mga espada na ginamit ni Yui na kanyang pinalutang ay mabilis na nagsitungo sa mga kasundaluhan ng lahing elf.
Dahil sa ginawang paghampas ni Pinunong Benj sa mabilis na paggalaw, ang mga espada ay tumalsik sa mga kasundaluhan ng lahing elf at nagsitusok sa mga katawan nito. At dahil sa nangyari ilang mga kasundaluhan ng lahing elf ang napaslang. Nang makita ito ni Yui, ito ay labis na nagulat at hindi makapaniwala. Si Yui ay nakaramdam ng takot sa kanyang puso. At si Yui ay napabulong sa kanyang sarili at sinabi, "Ano, sa aking pag-atake ng palihim ay naramdaman niya agad iyon. Ang mga espada na aking ginamit laban sa kanya ay kanyang ginamit naman upang mapaslang ang aking mga kalahi. Napakatalino pamamaraan. Nararapat nga siyang maging hari ng kanyang lahing barbarian. Mabilis siyang nakaisip ng isang paraan sa aking ginawang pag-atake. At dahil doon mas napahamak ang aking mga kalahi. At ang iilang sa kanila ay napaslang." Sabi ni Yui sa nanginginig na tono sa kanyang sarili habang pinagmamasdan si Pinunong Benj. At si Pinunong Benj ay tumingin kay Yui at ito ay ngumiti at sinabi, "Tulad ng sinabi ko kanina na ang iyong kasanayan ay napakahusay. Ngunit hindi pa iyan sapat para ako ay matalo. Tignan mo dahil sa iyong kagagawan napaslang ang iilang mong kasundaluhan. Hahaha, kayong lahat ay mamamatay ngayon," sabi ni Pinunong Benj. At ang mga kasundaluhan ng lahing elf ay labis na nanginginig sa mga oras na ito. At hindi sila makapagsalita sa ginawa ni Pinunong Benj. At si Pinunong Benj ay muling tumingin sa mga kasundaluhan ng lahing elf at sinabi, "Kayong lahat ay mamamatay na ngayon." At muling lumusab si Pinunong Benj sa mga kasundaluhan ng lahing elf gamit ang kanyang espada. At si Yui ay biglang sumigaw at sinabi, "Protektahan niyo ang inyong sarili." At si Yui ay tumingin sa isang sulok at ang isa sa mga espada ay kanyang pinagalaw patungo sa kanya. At nang mahawakan niya na ang espada, si Yui ay biglang tumakbo patungo sa mga kasundaluhan ng lahing elf upang tumulong na makipaglaban kay Pinunong Benj. At si Yui ay nakarating sa likod ni Pinunong Benj. Ngunit naramdaman ni Pinunong Benj ang paglusob ni Yui at agad-agad nitong nasalag ang pag-atake ni Yui mula sa kanyang likuran. At si Pinunong Benj ay nagsalita at sinabi, "Tama lang na magsama-sama na kayo. Para hindi na ako mahirapan pa na. Mapaslang kayong lahat," sabi ni Pinunong Benj habang nakikipaglaban ito kila Yui at sa mga kasundaluhan ng lahing elf. At sa mga oras na ito, sa bawat pagkilos ni Pinunong Benj ang kanyang espada ay nakakapaslang ng iilang mga kasundaluhan ng lahing elf. Ang mga dugo ay labis na kumakalat sa lugar ng labanan. Si Yui sa mga oras na ito ay nabulong sa kanyang isip na tila ba nawawalan na ito ng pag-asa. Ito na ba ang aming katapusan talaga? Hindi ko na ba talaga makikita sila Miss Lin at si Ginoong Vin?
Miss Lin at Ginoong Vin. Mahal ko kayong dalawa, lalo ka na Ginoong Vin. Umiibig kita ng lubos, bulong ni Yui habang ito ay nakikipaglaban. At si Pinunong Bench nang mapansin niya na balisa si Yui. Agad-agad siyang kumilos ng mabilis at ang espada na hawak-hawak ni Pinunong Bench ay itutusok na niya sa puso ni Yui. Ngunit nakita ito ng isang sundalo na malapit kay Yui. Agad-agad niyang tinulak si Yui. Sa pagtulak nito kay Yui, si Yui ay tumalsik ng hindi kalayuan. At ang espada ni Pinunong Bench ay tumusok sa dibdib ng isa sa mga kasundaluhan ng lahing elf. At si Yui sa mga oras na ito ang kanyang luha ay hindi niya na napigilan tumulo sa kanyang mga mata. At si Master Ken ay agad-agad niyang hinugot ang kanyang espada mula sa pagkakatusok sa dibdib ng isa sa mga sundalo ng lahing elf. At sinabi, maswerte ka pere na sinalag ng isa sa mga kasundaluhan mo ang aking espada. Sa aking sunod na pagkilos, sa puso mo na ito tatusok, sabi ni Pinunong Bench kay Yui.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!